Sa nakaraang video natin, natapos tayo nang malaman nitong ating bida na ang gagamiting lakas ng bawat kalahok sa trial ay ang pinakamahina, ang Earth Stage na siyang kasalukuyang lakas ni Yun Xiang. Na siyang medyo ikinataas ng kilay nito matapos tuyain ang kanyang kasalukuyang cultivation level. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, sinabihan niya ang legacy ni King Lanshi, na ngayon nga ito na kanyang ginawang isang babae, sinabi niya rito na mayroon akong kutob. Sa ikatlong pagsubok na ito, ang mga kalahok na pumasa sa laban sa bawat isa, ngunit isa lamang na ang dapat magwagi sa huli, di ba? Nabilib itong si Queen Lanshi, dahil paano raw nalaman ng ating bida ang gayong bagay, dahil eksakto talaga ang binanggit nito sa dapat mangyari sa trial. Ayon naman dito sa ating bida, ang tungkol sa bagay na iyon ay random lamang raw niya naisip. Dahil ang third trial nitong Secret Realm gayong una, labanan ito ng kaalaman, pangalawa naman ay pisikal na labanan, at ang pangatlo naman ay labanan sa isa't isa, kaya ito ay higit o sa katulad ng ibang Secret Realm. Sabay naman sa pagsasalita ni Yun Xiang, napansin niya itong si Queen Lanshi na tila may gustong sabihin. Kaya naman, gayong halata naman ito sa kilos nito, kaya tinanong niya na rin ito kung may gustong sabihin sa kanya. Matapos nga pahintulutan ng ating bida ang legacy ni King Lanshi, habang napapakamot sa ulo sabay niya na rin binanggit na ang iyong kabanalan, ang pangalawang pagsubok ay malapit nang magsimula, kailangan kong ipaliwanag ang mga patakaran para sa pangalawang pagsubok. Kaya, maaari ko bang mabawi na ang aking dating marangal na hitsura? Sagot naman nitong ating bida, paano naman naging marangal ang itsura ng isang matandang merman? Bueno, hindi mahalaga, babaguhin kita sa isang mas kawili-wiling hitsura. Sabay niya tinanong ang legacy kung ano raw ba ang pangalan nito, upang magawa raw nitong si Yun Xiang ang tamang appearance nito. Ayon dito sa kay Queen Lanshi, binanggit niya na responsable lamang ako sa pamamahala ng mga operasyon bilang isang artificial intelligence ng lihim na kaharian, at wala talaga akong pangalan. Sinabi niya rin na sa nakaraan, ang aking kamahalan na si Lantong ay itinakda niya ito, upang hayaan akong tawagan ang aking sarili na unang host ng Star General Aubing. Tungkol naman sa aking kataas-taasan, siya ay ang kilalang ang The Great Dragon King Lantong. Ayon naman dito sa ating bida, na makikitang hindi gagawa ng mabuti base pa lamang sa pagmumukha nito, gayon nga, habang ginagamit niya ang Jade Core, sabay niyang ipinahahayag na pagkatapos ay bibigyan kita ng isang pangalan, isa na angkop sa iyong hinaharap na hitsura. Mabilis nga lang, nagliwanag na ang buong katawan nitong si Queen Lanshi, gayon pa man hindi na siya nag-react pa gayong buong akala niya ay ibabalik na nitong ating bida ang kanyang dating kagalang-galang na hitsura. At matapos ang malakas na pagliwanag na ito, sa dami ng kalokohan ni Yun Xiang, sa halip na ibalik nito ang matandang merman bagkus ginawa pa niyang katatawanan ang tagapangasiwa ng Secret Realm, dahil sa ginawa niya itong isang uri ng big head fish.
Samantala, sa panig nitong tagapangasiwa una, tiningnan niya muna ang naging resulta ng kung ano ang ginawa sa kanya, hanggang sa mapagtanto nito ang kanyang katawan ay naging isang malaking isda, kaya naman, sa kabila ng kanyang takot sa ating bida nagawa nitong magtaas ng boses upang tanungin kung talaga raw bang seryoso itong ating bida na gawin siyang isang isda. Subalit ito si Yun Xiang, halos maihina sa sobrang saya matapos niyang gawa ng kalokohan ang tagapamahala ng Secret Realm. Tawang-tawa niya rin niyang sinabing hindi ba't mas cute ito kaysa sa dati. Bukod pa, dahil sa appearance nito ngayon binanggit nitong ating bida na magmula raw ngayon tatawagan na niya ito sa pangalang Little Blue. Napaisip naman ang tagapamahala sa pangalang planong ibigay sa kanya na Little Blue. Naayon rin sa kanya okay lang naman iyon, subalit mas okay sana ang unique namang pangalan, dahil ang Little Blue ay isang pangkaraniwan lamang. Dahil sa hiling nito napaisip itong ating bida gayong pangkaraniwan nga lamang ang pangalang Little Blue. Kaya, nagtanong siya at nagbigay ng name choices. Una kung gusto raw ba nito ng pangalang Wangkai, or ang pangalang itlog ng aso. Dahil sa kung ano-ano na lang ang nais itawag ni Yun Xiang, nagsabi ang tagapamahala na kalimutan mo na lang pwede na sa akin ang pangalang Little Blue. Gayunpaman, may isa pang pangamba itong si Little Blue na natin tawagin, na baka magkaroon daw siya ng problema sa pagkakakilanlan dahil sa kanyang pag-iitsura ngayon. Tungkol dito, agad na binigyan ng spiritual energy nitong si Yun Xiang si Little Blue upang makilala pa rin ito dito sa Secret Realm bilang isang tagapangasiwa. Habang binibigyan siya ng ating bida nito, sabay niya na rin itong sinisiyasat kung ano na naman ang gagawin sa kanya ni Yun Xiang. Maya-maya pa, matapos niya malaman ang resulta sinabi niya sa ating bida na kamahalan, hindi naman kaya dahil dito sa aking kalagayan baka naman mawalan ng pagrespeto sa akin ang iba, bukod pa dyan, hindi ba ito ay baka naman mawalan ng interes ang bawat kalahok. Ngunit talagang matigas itong ating bida gayong sa halip pakinggan niya ang hinaing ni Little Blue, bagkus sinabi niya lang dito na sige na sige na, nabigyan na kita ng authority para sa iyong nabagong itsura. Kaya naman, umalis ka na. Sa panig ni Little Blue, bagamat ito ay hindi katanggap-tanggap sa kanya, gayong wala rin siya magagawa, nagpaabot na lamang din siya kay Yun Xiang ng pasasalamat sa pagbibigay nito ng authority. At sa puntong ito hindi na nagsalita pa itong ating bida. Matapos nito, nang makaalis na si Little Blue upang asikasuhin naman ang mga kasama sa trial, nang nag-iisa na lamang itong si Yun Xiang, natanong naman niya sa sarili na kung ang pakikipaglaban raw ba sa dating host ni Star Soul General Aubing, ay kung dapat rin kaya daw siya ay makigulo. Samantala habang nag-iisip pa ang ating bida kung dapat ba siyang sumali sa trial part 2, gayong isa rin naman siya sa participator, nalipat na ang eksena. Dito mismo sa apat na kalahok na kung saan ang bawat isa ay may kanya-kanyang base portal.
At mula dito sa isang panel, kung saan nababahala itong si Xing Huyan, o itong mas kilala natin sa pangalang Nobuyuki, dahil sa hindi na niya makita iyong kanyang Uncle Fa, na marahil kutob niya naman na baka hindi nagawang makapasa sa first trial. Mabilis namang nalipat ang eksena dito sa panig ni Prinsipe Kun, na kung saan naman matapos niyang makita ang traidor ng kanilang lahi na si Lanzo, gayong ayon dito hanggang ngayon ay patuloy pa rin itong nakikigulo sa kanilang mga merman race. At dahil naman sa uri ng ikinikilos nito, napansin rin naman siya nitong kanyang uncle na matapos makita ang ginagawa ni Prinsipe Lankun. Pabulong itong nagsalita na hangal talaga ang batang ito, gayong hindi niya yata niya alam na selyado ang bawat pasilyo dito, kahit anong gawin ay wala kang ibang maririnig. Nasabi rin nito nang matapos niya makita ang fourth sage na si Huang Miao, na ang babae na iyon hindi ko siya nakita noong sinimulan namin ang seremonya. Maaari ba na siya ang malakas na tao na nagtatago at nagmamasid sa amin sa buong oras? Samantala, sa panig nitong fourth sage, hanggang sa mga oras na ito, ay labis pa rin ang lungkot na kanyang nararamdaman, gayong hanggang ngayon, labis pa rin ang kanyang pangungulila sa kanyang ama na si Sikong. Mula naman dito sa kabilang banda, mas nagalit itong si Prinsipe Kun sa kanyang uncle matapos niyang makita na itong kanyang tiyo ay masyado kong makatitig sa isang babae. Subalit maya-maya pa, natigil rin siya sa kanyang ginagawang pagrereklamo matapos maramdaman na may isang nilalang na parating. Gayun nga, pumunta na rin dito si Little Blue para umpisahan na ang second trial, at sabihin ng mga tuntunin. At dahil dito, napukaw ang kanilang atensyon dito una na itong si Prinsipe Lankun, na nakararamdam ng mabigat. Subalit itong si Huang Miao, banayad lamang na nakamasid. Itong si Nobuyuki, na halatang nagulat sa paglabas ni Little Blue. At ang traidor na si Lanzo, napatanong sa isipan kung anong bagay ang magpapakita sa kanila ngayon. At mas nabigla pa ang lahat ng malinaw na nilang nakikita itong si Little Blue na nasa anyo ng isang malaking isda, na may malaking ulo. Gayunpaman ang malungkot na si Little Blue dahil sa kanyang hitsura ngayon, nagpakilala siya, binanggit ang kanyang pangalan ay Little Blue na siyang guardian nitong secret realm na ito. Dagdag pa niya na pagbati sa mga kalahok na pumasa sa first trial at nagawa ito ng maayos. Sa ngayon, ang second trial ay mag-uumpisa na. Samantala, hindi makapaniwala itong si Prinsipe Kun sa kanyang natuklasan na ano raw ito. Gayong bakit daw naman kaya ang guardian ng lihim na lupain ng kanyang bayan ay isang bighead fish. Muli nagsalita si Little Blue, sinabi niya naman na ang mga yugto ng lahat ay pipigilan na maging late Earth stage, at sa paparating na battle, mangyaring maging magtiyaga hanggang sa huli, upang makuha ang mga kwalifikasyon para makapasok sa ikatlong pagsubok.
At nang sabihin na niya ang salitang battle begin, sabay-sabay ang apat na nag-teleport sa battle arena. Ang unang nakarating sa lugar itong si Prinsipe Lancon, na bahagyang nagtaka sa lugar na kanyang kinahantungan. Maging itong si Nobuyuki, mabilis na alarma gayong naglabasan ang maraming Star Soul General. Samantala itong si Old Man Lanzo, hindi rin makapaniwala gayong direktang ibabagsak raw siya, dito sa napakaraming mga kalaban. At ito namang si Huang Miao, na natiling tahimik ngunit nakikiramdam sa paligid dahil sa dami nga ng Star Soul General. Mabilis namang bumalik ang eksena dito sa panig ni Prinsipe Lancon, na kung saan napatalon ito ng hindi oras, dahil sa pagiging agresibo ng mga kalaban. At dahil dito mabilis na niyang inilabas ang kanyang Soul Jade para mag-construct ng kanyang sariling Star General. Mabilis naman niyang napaslang ang mga ito, nagkaroon na siya ng 2 puntos. Habang itong si Nobuyuki naman, naiwan na siya gayong nakapuntos na ito ng 7, sa umpisa pa lamang. Samantala itong si Lanzo, mas higit gayong sa mga oras na ito nakapuntos na siya ng 13. Gayunpaman, wala pa rin naman talagang makapantay dito sa fourth sage na si Miao, dahil sa unang bakbakan pa lamang nakapuntos na kaagad ito ng 24. Matapos nito, muli bumalik ang kaganapan dito sa panig ng ating bida, na kung saan naman, di sukat akalaing gagamitin lamang ng fourth sage ay ang Sun Yu style. Naayon pa dito, sa ngayon ay ayaw pa rin daw niyang ilantad ang pangmalakasan nitong Star General Wenzong. Dahil sa ginagawang pagpapakitang gilas ni Miao, nakigulo na rin itong ating bida para daw naman masubukan niya ang kanyang mga bagong likhang makina. Na mabilis na rin nag-construct ng makarating sa battleground. Bago nito, update muna tayo sa score ng bawat participator. Una, itong si Prinsipe Kun, participant number 3, at this moment, nakapuntos na siya ng 126. Si Huanxing or Nobuyuki, participant number 2, mayroon na siyang 261 kill points. Participant number 1, na si Lanzo, natutuwa siya dahil ang kanyang puntos ay umabot na ng 425 sa mga oras na ito. Subalit kulelat pa rin siya pagdating dito kay Huang Miao, participate number 4, gayong mayroon na itong 689. Samantala mula naman dito sa kabilang banda, makikitang may naganap na malakas na pagsabog, na siyang pumatay sa napakaraming Star General. At ang siyang gumawa pala nito ay walang iba kundi itong ating bida na si participant number 0, Song Yun Siang. Na sa isang birada pa lamang ay nakapuntos na kaagad ng eksaktong 1,000, sa isang putok.
Ukol naman dito, napag-alaman ni Yun Xiang na ang pinagsama-samang weapon at gamitin bilang single shot bagaman raw ito ay talagang malakas ang output ngunit, nalaman niya na masyadong matako ito sa spiritual energy. Mga ilang sandali pa, matapos niyang maubos ang kalaban, bahagyang nabigla itong ating bida dahil sa may nagpakita malapit sa kanyang harapan. At natanong niya rin na kung saan raw kaya nagmula ang monghe na ito. Or, maaari ba itong maging host clone? Kaya napatanong rin siya na kung gayon, naabot ko na ba ang ending points? Samantala, sa panig nitong si Huang Miao, ibang nilalang naman ang kaharap niya ngayon. Si Nobuyuki ay iba rin, habang itong traidor sa lahi ng mga sirena ang mismong nagpakita sa kanya ay si King Lantong. Sa labis naman na kanyang pagkaganyak natuwa ito at sabay sinabing Big Brother Lanao. Talagang ikaw ba yan? Subalit hindi ito tumugon, bagkus naghanda para mag-construct. Matapos ang proseso, ipinaliwanag na ito ay ang Lanao clone, 9th host of Star General Ao Bing, ang master ng iba't ibang armas. At ito ngayon ang siyang kakalabanin ng traidor. Ngunit bago nito, mabilis munang lumipat ang eksena dito pa rin sa Illusion World, na kung saan ang lugar na kinaroroonan ng uncle ni Nobuyuki na si Huyan Fa. Na hanggang sa mga oras na ito, hindi pa din niya natatapos ang first trial dahil paulit-ulit lamang nitong binabalikan ang panahon ng unang araw nang siya ay ikasal sa kanyang asawa. At maya-maya, tinawag siya nitong kanyang asawa, na halatang kabado sa unang araw ng kanyang kasal. Samantala itong si Huyan Fa, habang pulang-pula ang pisngi dahil sa pagtawag ng kanyang asawa sumagot ito na narito lamang ako sa tabi mo. Sinabi naman ng babae na, asawa ko, oras na ba para tayo ay matulog? Dahil naman dito, napakamot sa ulo itong si Huyan Fa gayong tila hindi makakascore. Gayunpaman, sinubukan na niyang alisin ang damit pangkasal nitong kanyang asawa, ngunit biglang lumitaw si Little Blue sa kanilang kama. At pagkatapos, sinabihan niya itong si Huyan Fa na ikaw, participate number 5, na si Huyan Fa, hindi mo na ipasa ang unang pagsubok, kaya ikaw ay nabigo. Ipinaliwanag niya rin na ang mga kalahok na nabigo ay masisipa sa labas ng lihim na kaharian sa loob ng 10 segundo. Dahil naman dito, gulat na gulat itong si Huyan Fa matapos niyang marinig ang pahayag ni Little Blue, dahil marahil sa mauudlot ang kanyang honeymoon sa kanyang asawa. Ngunit dahil sa ang batas ay batas, kaya naman ayaw man niyang umalis wala rin siyang nagawa at ngayon, naiwan niyang nag-iisa itong kanyang asawa. Lumipas ang ilang minuto, napunta na ang kaganapan dito sa hilagang hangganan. Na kung saan naman, matatagpuan pa rin dito ang snowman na nagpagulo sa isipan ni Yun Xiang. Hanggang sa makita rin ito ni Little Blue, at nagtaka rin siya gayong bakit mayroon nito dito. Gayunpaman, hindi na rin niya ito pinagtuunan ng pansin, bagkus ginawa na lang niya ang dapat gawin, ang masipa palabas ng Secret Realm itong si Huyanfa, na dapat raw magawa niya ito sa loob ng 10 segundo.
At makaraan nga ang 10 segundo, mabilis nang lumipat ang eksena sa labas ng Secret Realm, dito pa rin mismo sa binagsakan ng God of Relic. At maya-maya pa natigilan ang mga city guard na naghahakot ng kristal, gayong narinig nila na may isang bagay na malakas bumagsak, malapit sa ginawa nilang bakod ng Relic of God. Subalit makikitang hindi lang isa ang bumagsak, kundi may kasama si Huyanfa nang ito ay lumabas sa Secret Realm. Samantala, itong matanda, na nakanguso pa rin hanggang sa ngayon, dahil sa iniisip pa rin niya na kasama pa rin niya ang kanyang asawa. Hanggang magulantang ito dahil sa nasaan na raw kaya siya ngayon, at nasaan na rin ang katabi niyang asawa. Lingid dito, nasa disyerto na siya ngayon kung saan nagmula ang lahat. At dahil naman sa pangyayaring ito, inakala nitong si Huyanfa, na siya ay nananaginip lamang ng gising. Sa kabilang banda, dahil sa pagbagsak nito malapit sa Relic of God, nagdulot naman ito ng pagkabahala sa lahat ng city guard. Naayon nga dito sa isang city guard, nagutos siya sa isa na ipagbigay alam ito sa kanilang kapitan, na may bumagsak dito malapit sa kanilang kayamanan. At pinaratangan rin nito si Huyanfa na magnanakaw, sinabihan niya rin ito humiga at agad na ilagay ang iyong mga kamay sa likod ng iyong ulo, magbibilang ako ng 3. Dahil naman dito, nagdulot naman ito ng hindi pagkakomportable kay Huyanfa matapos siyang sabihan na isang magnanakaw. Tungkol sa sitwasyong ito, agad na inilabas ng old man ang kanyang badge, na kanyang ipinakita sa mga city guard, binanggit niya na rin na ako ay isang elder ng Huyan family, na si Huyanfa. Dagdag pa niya na si Huyan Chin ay isang bisita, na personal na inimbitahan ni General Maijin. At maaari niyo namang suriin itong aking identification card. Sa panig nitong dalawang city guard, binulungan ng isa ang kanyang captain na, kapitan, napatunayan ang pagkakakilanlan, talagang siya ay isang matanda sa pamilyang Huyan. At saka alam ko na isa rin siyang heavenly stage. At nang malaman ng kapitan na itong si Huyanfa ay isa ng heavenly stage, nagdulot naman ito sa kanya ng matinding takot. At matapos ang kanilang pag-uusap, mabilis ang dalawa na nag-deconstruct ng kanilang Star General. At nang tuluyan nang nawala ang kanilang makina, agad humingi ng paumanhin ng kapitan kay Huyanfa dahil sa kanilang nagawa. Sinabi niya rin na hindi namin ibig sabihin na maging walang respeto, ngunit kailangan pa rin namin gawin iyon upang makatulong sa aming mga pagsisiyasat, mangyaring maunawaan. Sumagot si Huyanfa, sinabi niya na naiintindihan ko, nangyari lang naman ito dahil sa ilang mga bagay na nais mong malaman. Maya-maya nagsalita muli ang isang city guard, ipinagbigay alam niya sa old man na, Huyan Elder. Mayroong isang tao dito na lumitaw kasabay mo. Ito ba ay isang kaaway, o isang kaalyado? Subalit ipinahayag nitong captain na hindi, may mali dito, hindi iyon isang tao, sa palagay ko ito ay isang demonyo. Matapos naman marinig ng old man na mayroon isang demon na kasama niyang lumabas mula sa Secret Realm, mabilis na rin itong kumilos upang tingnan.
Gayunpaman, habang hindi pa niya ito nakikita, inakala ni Elder Hu na marahil ito ay isa sa dalawang merman na nag-aaway nitong bago sila higupin ng lihim na kaharian. Subalit nagtaka siya dahil hindi ito ang kanyang iniisip na nilalang. Gayong isa nga itong batang babaeng demon na sa ngayon ay tila natutulog. At dahil dito, nagpanik ang old man gayong sino raw kaya ang nilalang na ito. At kung naabot mo ang parte na ito, nais ko lamang pong ipagbigay alam sa sumusubaybay sa kwento ni Chung Myung, paumanhin mga idol, ititigil ko na po ang paggawa ng video noon, dahil sa medyo marami na ang gumagawa ng kanyang kwento. Sana maunawaan niyo po.